Hello guys, good morning. Sa mga nagtatanong kung paano i-install yung ating PISO WIFI na no need ng vendo machine. So napakadali lang guys, no? So mapapansin nyo guys, ito yung sa likod ko na yan. Ayan. So ituturo ko sa inyo paano siya i-set up. So madali lang. Kailangan nyo lang ng extra LAN cable. And, uh, meron tayong available na, uh, fifteen meters, twenty meters, and thirty meters. So dito guys sa, sa, ano, sa, sa shop, naka-install na siya. So ayun siya guys. Ayun. Yun yung adapter. Tapos yung isang cable dun sa antenna sa labas. Tapos yung isang cable naman guys, yun naman yung nakakonect doon sa switch hub or sa router. So pwede kayo guys mag-connect dun sa switch hub. Pwede rin dito sa main router. So papakita ko sa inyo yung sample uh, ng procedure. Plug and play na po siya, madali na po siya. Wala na kayong dapat uh, i-install, no? Kailangan mo lang talaga ng mahabang LAN cable kung maglalagay kayo sa labas doon ng antena. So dalawa yan. Isang, isa para, isa para sa adapter, ulitin ko, ah, baka nalilito kayo. Isa para sa adapter. Ayun, ito yung adapter, diba? Ito yung P O E adapter. So dalawang LAN cable yung connected. Again, yung isa P O E to antenna, yung isa naman LAN, LAN, uh, at P O E LAN port papunta naman doon sa switch hub or sa router. So malinaw. So eto naman yung procedure, yung sample kung nakaka-, kakabili nyo pa lang or kaka-avail nyo pa lang. So bali ito guys yung ating antenna. Ayan. So makikita nyo guys kapag ano na siya, uh, online, kulay green yan. Kapag kulay red guys, hindi pa siya properly connected. Okay, kaya i-double check nyo ano, yung inyong, uh, antenna kung kulay green. Tapos, bubuksan ko lang to guys. Konting reminder lang dito. Ayan. Guys, nakikita nyo yung reset button na yun. Ayun oh, yung reset button. Huwag nyo po yung ipipindutin sa mga nakapag-purchase na sa atin. Huwag nyo pipindutin yan kasi marireset yung unit. So, once na na-reset po yan, void po yung warranty. Okay? Tapos dito guys, banda dito, eto, eto, eto. Nakikita nyo to? Ayan. So, dito nyo po ilalagay yung rubber insert. No? Yung rubber insert dyan para hindi, hindi madaluyan ng tubig papunta dito. Okay? So, make it sure din guys, no, na ito, ito, ito. Itong Etong LAN cable is properly connected. Ibig sabihin, dapat nakapix or nakadikit talaga siya. Okay? Kapag okay na, etong LAN cable mula dito sa antenna, ayan, dapat po ay nakakonect siya sa P O E. Ayan, dapat nasa P O E siya guys ha. Ayan. Yung antenna dapat nandito sa P O E. Tapos it, itong isang LAN cable na ito, ito, ito yung mahaba, ito yung i-connect nyo sa router or sa switch hub. Ayan yung LAN. LAN to LAN yan guys. Ayan o. Ito, ayan o. Mula doon, mula dito sa LAN, papunta yan guys doon sa switch hub. Okay, so malinaw, ganun lang kadali. And pwede ka na guys mag-connect. Okay, so napakadali lang yan. So guys, pupunta ka lang sa inyong available Wi-Fi uh, network, no? So ito siya guys, no? Ito, ito, ito. Ayan. Yan yung PISO WIFI. And then, kailangan natin click itong connect. Siyempre guys, meron na tayong na-ready na voucher. Good for five days. So, kapag nakalagay is connected na siya, ayan, kailangan nyo pong i-input yung code. Wait nyo lang guys. So, dito nyo ilalagay yung code. Yung code is five six nine one four five. five six nine one four five. Then, click login. Kapag ganito yung nag-appear, ibig sabihin connected na siya. So, check natin dito sa ating wifi. Ayan guys, so connected na tayo. So, check natin guys yung speed test. So, ano natin, test my net. Check natin guys kung may internet siya. Click natin to, then download. So, wait nyo lang po. Ayan, so five point three. So, nakaset po itong voucher natin ng five Mbps. Okay? So, ngayon, pwede na kayo mag-browse sa inyong YouTube or even Facebook. So, yan, pwede na silang maka-access ng inyong internet. So, yun yung antenna natin guys mula dito. Nasa around, uh, thirty to forty feet. So, yun yung antenna natin. Ayun. Okay?
So yun lang guys, kung gusto nyo mag-purchase or bumili ng ating PISO WIFI na no need ng vendo machine, hindi na kailangan ng vendo machine, low cost, low maintenance, at syempre no, uh, mas mura, mas uh, da- madaling install, no need ng installer. So yun lang guys, no, i-D M nyo ako kagad, i-message nyo ako kapag gusto nyo mag-purchase or bumili kasi limited stock lang po siya. Maraming salamat. See you again sa next video. Bye-bye!